So kabibili ko lang kasi ng ating concealed. So ordinary na lang yung ilalagay natin sa pinakababa. Yung ginamit ko dito sa taas, hydraulic. Yung hindi siya lumalagapak. So ito yung hangga't maaari ayaw ko magkabit ng ganito. Kasi pag di sinara mo ito, lumalagapak. Kung ganito nga concealed. So hindi siya hydraulic. So ito na yung sinabi, kaya ni ma'am. Ordinary na lang kasi wala nang budget. So yung nilagay ko dito sa hanging cabinet niya ay ito, yung magandang klase naman. Nasa pag sinara mo, hindi siya lalagapak. Yan. Kung saan magsasara. So ordinary na lang itong ilalagay natin dito sa pinaka-drawer sa baba. So pininturahan na natin. So ayan, kabit na natin to. Mga concealed niya. So gagamitin ko dito sa baba mga kares, tatlong C2 at C1, dalawang C1. Ayan.
Mga kalas, magtatapos na lang tayo ng para sa pinto. So magiging limang pinto siya. So dalawa dito, dalawa dyan. So isa doon. So ayan, tapos muna tayo.
So ayan, ikabit na natin yung isa. So ginagawa ko mga kares, binubuo ko muna itong isang pinto. So kumbaga, share, hanggang kalahati lang siya. So nagme-menos na ako dito bago ako nagtatabas ng plywood. Kumbaga, kabilaan na to, yung kaltas na to. So ito dalawang pinto to. So ganun din doon mga kares, dalawang pinto. Kada tabas ko ng plywood, nagme-menos na ako ng ganito. So pinagdikit ko lang to para may menos ko na siya o kaltas. So kukunin ko yung kabuuan nito tapos ikakat ko. So dalawang pinto ito. So ganun din doon. So gagawa pa tayo ng apat na pinto. So hindi ko siya miniminsanan na kaltasin mga kares, baka magsablay ako. So kada makatapos ako ng isa, nilalagyan ko na siya ng liston. Tapos ikakabit ko muna siya. Yan, pinapako ko muna siya dyan. Tapos susukat na naman ako ulit. So ayan, tabas muna tayo.
Natin yung mga takip o yung mga concealed natin. Yung mga concealed edges natin dito sa baba. Yan. So na-primer ko na siya. So primer ko na rin yung sa taas at babatakan na natin siya ng wall putty. Yan. So primer ko muna siya lahat. Ha? So kabibili ko lang kasi ng ating concealed. So ordinary na lang yung ilalagay natin sa pinakababa. Yung ginamit ko dito sa taas, hydraulic. Yung hindi siya lumalagapak. So ito yung hangga't maaari ayaw ko magkabit ng ganito. Kasi pag di sinara mo ito, lumalagapak. Kung ganito nga concealed. So hindi siya hydraulic. So ito na yung sinabi ni ma'am. Ordinary na lang kasi wala nang budget. So yung nilagay ko dito sa hanging cabinet niya, ito yung magandang klase naman. Nasa pag sinara mo, hindi siya lalagapak. Yan. Kusa siyang magsasara. So ordinary na lang itong ilalagay natin dito sa pinaka-drawer sa baba. So pininturahan na natin. So ayan, kabit na natin to. Mga concealed niya. So gagamitin ko dito sa baba mga kares, tatlong C2 at C1, dalawang C1. Ayan. So dyan mo makikita kung C1, C2. So C1 tsaka C2 yung kailangan natin para dito sa baba. So pag nakabit ko na yung pinto, so okay na naman yung isang video natin, tsaka tayo mag wall putty. I-wall putty ko yan. Para pag pininturahan ko na. So gray yung pipintura natin dyan. So gray yung mga pinto, tapos yung mga pinakakatawan niya puti na lang. Para hindi naman halos puti. Para maganda naman siya tignan. So itong pinto natin gray. Yan. Yung katawan niya puti. So kabit na natin to. Para pag pininis natin yan, hindi na tayo magbubutas pa. Kasi mapurol yung ating pinangbubutas na 32 mm na pangbutas natin. So kabit muna natin.
So kung alam mong maluwang ito mga RS, may adjustan ito. So yan. So kumbaga sa baba, pwede na. Sa taas maluwang. So pihitin mo lang dito mga RS. Yan. So may adjustan to. Yan. So ito paabante. Itong isa naman palabas. So tignan natin. So yan, may konti pa. Konti pa, mga RS. So ayan. So okay na to. Kasi may masilya pa. Yes pa natin konti.
So, kabilaan yan. So, may adjustan silang lahat. So, ayan, pwede na. So, ito naman, dalawa pa. Halimbawa naman na hindi siya pantay mga kares yan. Halimbawa, hindi pantay, kulang sa, ito, kulang sa palabas. So, may adjustan din para dyan. So, ito. So, luwagan mo lang ito. Yan. So, umadjust na siya palabas. Tsaka mo siya igpitan. So, ganun din sa baba. So, tingnan natin kung pwede na. So, ayan, kulang pa. So, ayan na, medyo pantay na. So, pantay na, mga kares. So, sa baba, sumobra konti. Yan. So, pwede na. So, siguraduhin lang natin maigpit, mga kares yan. Siguraduhin nyo lang maigpit. Kasi luluwag yan pag hindi nyo na paigpitan. Yan. So, ayan, okay na. Isa na lang.
So kung naka-align na yung mga pintuan natin mga kares, ay align na natin lahat. Yan. Saka natin kompleto yung kanyang mga tornilyo. So pag nag-align tayo, so ito muna. Itong dalawang ito muna. Itong dalawang malala ito. Kasi may adjustan yan. So kung okay na siya, mga kares, saka natin complete, ilagyan lahat. So apat yan. So ayan, tornilyo na natin.
So ayun mga kares, kompleto na yung ating cabinet. So hiniwalay ko yung sa hangin tsaka sa silong ng cabinet, ay ng lababo mga kares. So kitchen cabinet to ito. So dito ko na puputulin yung ating video mga kares para may share ko naman sa inyo para dito sa baba. At yung sana mapanood niyo yung dito, yung paggawa ko dito sa taas. So shout out sa mga nagtsatsaga sa mga video ko. So bilang small YouTuber, nag-share lang ako mga kares para magtuloy-tuloy lang yung ating channel. Dahil ito yung hilig ni Kuya R S niyo, mga mag-vlog-vlog. Mahiyain akong tao pero nagsishare din, <laughs> nagbibideo ako dahil ito lang yung libangan ni Kuya R S ko at Kuya R S niyo. Ito lang po yung libangan ko. Trabaho bahay lang o single parents po kasi ako mga kares. So ayan, shout out sa lahat. So God bless sa inyo. So pipinturahan ko na lang ito mga kares. Baka hindi ko na ipapakita yung pagpipintura ko dahil share ko na lang sa inyo pagkatapos ng mapinturahan. I-short video natin. So hanggang dito muna mga kares. God bless sa lahat.